Hi guys! Welcome to my channel! For today's video ay maglalaro tayo ng isang obby. So, ngayon pala guys ay magpipili ako kung ano susuotin ko na buhok. Kung bagay ba sa akin or wala. Dahil kung hindi, ayan. Balik-balikan ko muna. So, mag-reading your comments tayo ng limang reading your comments. Sabi niya na, ate, nakasubscribe na ako tsaka nakafollow sa ano mo. Sabi, tama yon, tama yon, tama yon. Tapos yung isa naman, ate, binenta ko yung cellphone ko para makabili ng charger. Eh, paano mo magagamit yung cellphone mo kung nakabili ka na ng charger? Ang bobo talaga, pero charis. So, balik na tayo sa OB. Ayan guys, so, nakapag-OB naman tayo. Last vlog natin, nakapag-OB tayo. Pero, masyado kasing slippery yung kamay ko noon. Kaya, hindi ako. Nakapag-OB naman, pero, ano ba, yung slippery nga, puro ko hulog ng hulog. Ayoko naman nun. See, you know, arte ko. And, balik tayo sa reading your comments. Yung isa ka reading your comments natin, sabi niya, ate, pabili napkin. Kung meron ka gang, wag dito ha, wag dito. Kung meron ka dyan sa tiyan mo na blood. Hindi naman ako tindahan, hindi naman to tindahan dito para pambilihan mo ng napkin mo. Huy. Sige na, balik tayo sa obby. So, ayan, jump, jump lang. Like, you know, jump like, jump is real. Huy. You know. So, nagpapa, ano tayo dito, nagpapa-cute ng obby. Anong cute ng obby? Ka-OA. Ka-OA ba sa bayot? Huy. So, balik na naman tayo sa ating reading your comments. Pang dalawa na ba yun? Patatlo, ewan ko. So, pang apat natin is, ano, sabi niya na, ate, ang ganda mo, hindi mo nga nakita yung pagpa face reveal ko sa TikTok ko eh. Ano ba yan? Pang lima na last natin na reading your comments, sabi niya na, ate, bumili ako ng cat food pero hindi ako bumili ng pusa. Eh pa, sino kakain ng cat food mo, ikaw? Charot. So, yun lang guys. Bye. Thank you for, sana i-subscribe nyo naman ako tsaka yung channel ko dun sa YouTube is Bella Jane Sophie. And then sa ano naman sa Facebook naman is ano, Jane B. Pajo. Please subscribe tsaka like this video para madami pa tayo, para updated ka lahat ng vlogs ko. Thank you. Bye-bye, mwah.